Kids Stories PH.
Si Daniel at ang mga leon.
Noong unang panahon, sa isang bansa sa Persia, may isang matapat na lalaki na nagngangalang Daniel. Siya ay isang mabuting tao, matalino, at may malakas na pananampalataya sa Diyos. Pinagkatiwalaan siya ng hari at naging isang mataas na tagapayo sa kaharian. Si Daniel ay palaging nananalangin sa Diyos 3 beses araw-araw. Kahit pa may batas na nagsasabing na bawal ang magdasal sa Diyos, hindi siya tumigil sa kanyang pananalangin. Palagi siyang nakaluhod at nakikipag-usap sa Diyos sa kanyang kwarto. Nang makita ito ng mga inggit na opisyal, nagplano silang guluhin si Daniel. Hinanap nila ang mali sa kanyang gawain ngunit walang makita. Dahil si Daniel ay tapat at matuwid. Sa kabila nito, nagpasya silang gamitin ang kanyang pananampalataya laban sa kanya. Nakiusap sila sa hari na gumawa ng isang batas na nagsasabing bawal ang magdasal sa kahit sinong Diyos o tao maliban sa hari sa loob ng 30 araw. Sinabi nila na ang lalabag ay ipapadakip at itatapon sa mababangis na leon, at hindi nag-alinlangan ang hari at nilagdaan na niya ang batas. Ngunit hindi niya alam na gagamitin ito laban kay Daniel. Sa kabila ng bagong batas, si Daniel ay nagpatuloy pa rin sa kanyang pananalangin sa Diyos. Tuwing 3 beses siya nagdarasal, nakaluhod sa kanyang kwarto, nakaharap sa Jerusalem, nakikipag-usap sa Diyos ng buong puso. Nakita ito ng mga inggit na opisyal at agad nilang isinumbong si Daniel sa hari. Naging malungkot ang hari, ngunit ang batas ay kailangang sundin. Kaya inutusan siya na ipatapon si Daniel sa isang leon. Inutusan ng mga opisyal na ipasok si Daniel sa loob ng leon at pinirmahan ng hari ang isang selyo upang hindi mapigilan ang anumang mangyayari. Ang hari ay labis na nag-alala ngunit walang magagawa. Magdamag hindi makatulog ang hari. Naisip niya si Daniel at ang kanyang katapatan sa Diyos. Kinabukasan, maaga siyang pumunta sa leon at tinawag si Daniel. "Daniel, alagad ng buhay na Diyos, iniligtas ka ba ng iyong Diyos na pinaglilingkuran?" Sumagot si Daniel, "Mabuhay ang hari! Ang Diyos ng aking mga ninuno ang nagsugo ng anghel niya upang isara ang bibig ng mga leon. Wala silang nakain sa akin dahil ako ay inosente." Natuwa ang hari at agad siyang nag-utos na ilabas si Daniel sa leon. Pagkatapos, inutusan niya ang mga kawal na dakpin ang mga opisyal na nagsumbong kay Daniel na ipasok ito sa mga leon, at kinain sila ng mga leon dahil sa kanilang mga kasamaan.
Ang aral ng kwento natin ngayon ay ang tunay na pananampalataya sa Diyos, ang nagdadala ng proteksyon at kaligtasan. Kaya matuto tayong magtiwala sa Kanyang mga plano dahil hindi niya tayo ipapahamak. Dahil ang Diyos ay tunay na tagapagligtas, nagsisilbing sandigan natin sa lahat ng panahon.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe upang ma-notify kayo sa susunod pa nating mga kwento.